So magandang araw. So ngayon nandito tayo sa Empire Appliance Plaza na kung saan naghahanap tayo ng single door na magandang klaseng refrigerator. So eto, may nakita tayo which is Condura. So 6.3 cubic feet na siya. So 14,890 and then ito yung price. May discount pa yan. So ito yung energy level 391, 4 star siya. So tipid sa kuryente. So ayan siya. So ito yung loob. So may lagayan siya ng itlog. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 16 lahat. And then ito. Yan. Tapos ito yung freezer niya. So mga one, isang dangaw. Tapos ito yung ice scraper niya. So dapat ito yung gamitin natin para hindi siya matusok. Kasi pag matusok to, hindi kasali sa warranty. Then ito yung selector niya hanggang 5. So ito mayroon siyang pwedeng paglagyan. Yan. Tapos ito yung vegetable na lalagayan.
Maganda lang. Alam mo, may free electric fan, stand fan.
Ayan.
16,900 lang imaw ma'am nakasolar.
So ayan, yung warranty nito is 10 years siya,
Yung inverter.
5 years lang sa compressor. Parts and service is 3 years. 2 years sa LED lamp. So LED na to, so tipid sa kuryente. Ayan. And then yung crisper and power cord is walang warranty. Yung LED lamp is 2 years. And then inverter board is 1 year lang. So ayan. So ayan, maganda yung yung Condura single door na inverter. So yung model is CSD63MNI. So ibig sabihin direct cooling to. So magfo-frozen dito yan. So ayan yung ganda. Tapos may door. So dapat dito hinay-hinay lang kasi minsan baka naka-frozen dito, pag bukas natin is masira. Pero hindi naman to agad-agad kasi matibay ito.
Kaano ka mo ma'am?
So ayan, Condura single door.
Lang siya.